At yung ginagawa po nat ni Daddy ay eto po yung sa suka. Nilalagyan niya po, nagawa na niya yung box.
Oh.
Mm, yes, very delicate.
<laughs>
Thank you so much. Pwede niyo po itong mabili sa ating Shopee account uh, for only...
You are watching TaraShoot T V. Enjoy this video.
Good morning mga kapitik. Yan, thank you Lord. At umaraw na. Nandito ulit kami sa gate dahil wala po kaming signal sa bahay. So si Mami Janet ay maraming sinesettle. Yan, kasama <laughs> namin si Andres, si Bobby. Tagal din natin dito, mga thirty minutes. Ano, okay ka na?
Okay na. Hindi pa pero pwede na.
Okay.
<laughs> Ah, uh, balik na lang mamaya.
Balik na lang mo uli mamaya, na? Okay. At kakain muna si Andres, magbe-breakfast muna.
Mm-mm.
Let's go! Uh, dito lang naman kami sa gate guys, hindi kami lumabas ng ano. Let's go na! Ayan, kumusta po mga kapitik? At uh, tuloy-tuloy na ang init. Yan. At nag-i-start na ako mag-packaging nito, Mami. Ito ay kay Ma'am Gina, na?
Yeah.
Sampung box. Wow, na partner-partner. Pero ngayon, meron po tayong Lalamove. Ito ay bound to Alfonso. Yan, kay Sir Danilo. At meron tayong dalawang box dito, Mami.
Bound to Rizal.
Bound to Rizal po yung isa. Yung isa ay Taytay. Yung isa ay San Mateo.
San Mateo.
Wow.
By Lalamove.
Dami niya po. By Lalamove din po yan. Shout out po kay Ma'am Irma Villanueva. Oh. <laughs> Si Tita.
Yan ay Tita Nia.
Uh, ah, tita niya. Okay.
Oo, sila ay from Canada. Shout out po kay Ma'am June and Elisa Pangan.
Uh, uh. Ito po ay may wine at saka mga suka.
Mm.
Ito namang isa ay labing dalawa na gift.
Gift. Pinaanghang.
Oo. Kay Ma'am Christina Flores.
Ay, ayan ay for gift sa mga pastors, Daddy.
Yes, okay.
Thank you po. God bless po.
Salamat po. At ito po, ibinukod ko. Ito ay dadalhin natin mamaya doon sa Tagaytay sa Today's, Mami.
Ah.
At ubos na pala. May nabili doon ay ubos na. Wala na daw.
Ah, wala na daw.
So, yun. Dadalhin po natin yun po ay twenty. So, naghihintay na lang kami ng Lalamove para dito sa Alfonso. Yan, at nag-i-start na ako sa ating Christmas.
Wow, damdam pa ng Christmas.
<laughs> Ayan po, ito yung ating Christmas packaging. Wow, mami. <laughs> Cute.
Ang ganda ng packaging.
Oo, at nandito si Mare.
Ah.
Congratulations, siya po ay nanganak na rin ng babae.
Nanganak na, nanganak po.
At siya ay ang
Kaya nga ngayon, kailangan ng kumain ng ano, labis kumain ng...
pagka, pagkaanak na pagkaanak kay Mare, pabili na nga. <laughs> Pagkatapos na pagkatapos ng bagyo.
Dito ko na lang nilagay ito yung kakainin na nila.
Oo.
Oo.
Lulutuin na. Hindi na ni Janet inano, binacuum.
Mainit pa din. Ilang hakbang lang naman.
Hindi ko na binang.
Yan, salamat.
Ilang hakbang lang naman lulutuin.
Oo.
Hindi kailangan i-package ng maganda.
<laughs>
<laughs>
Nakakamiss din kumain.
Congratulations kay Mare. It's a girl.
Yes, it's a girl.
Ah, thank you.
Palit tayo ng isa. <laughs> Di ba may si Dana, may babae ka na.
Palit tayo, babae. Babae, babae, lalaki,
<laughs>
Si Dane, oh.
lalaki.
Si Dane.
Ay,
Si Andres sa inyo.
kaya nga.
Ayan po si Mami Janet.
<laughs> Kala ko picture pa.
Happy happy nagpa-picture lang sa kanyang bagong packaging, Christmas packaging.
Ang ganda, Daddy. Thank you. Actually, credit to sa'yo kasi ikaw yung nag-isip talaga ng packaging.
<laughs>
Thank you so much.
Ayan. So, lima pa ang gagawin ko.
Ah, ito yung kay Ma'am Gina na palaging umorder sa atin.
Medyo matrabaho lang siya pero... Ay, kay Ma'am Gina.
Mm-mm.
Salamat po.
Salamat, Ma'am Gina.
At umorder uli.
Oh, ngayon ay kachat ko siya itong order ulit.
Oo.
Thank you so much sa'yo.
So, sampu, yung kanyang ganyan ay sampu, lima pa.
Ah.
Ayan, salamat po sa inyo.
Thank you po.
<laughs> Ayan po, nakuha na yung ating bound to Alfonso. Ayan, salamat po. Ingat, sir! Sige po. Ayan po guys, ginagawa ko yung lima pa na ating pang-gift ngayong Pasko. Ito po ay order ni Ma'am Gina. At si Ma'am Gina po ay umorder uli.
Yan ay para sa kanyang friend.
<laughs> Yes, para sa kanyang friend.
Thank you po, Ma'am Gina.
At papalalamove natin. Andiyan na yung lalamove, Mami.
Andiyan.
Ayan. Tulog po si Andres. Saka si Tomas. Si <laughs> Hindi nakikita si Janet. <laughs> Ayan, salamat po, Ma'am Gina. <laughs> At ako po ay nagtabas. Pinutulan ko na, Mami, yung, yung tumatama.
Ah! Ah!
Baka masira yung ating internet.
Oo nga, wala na ba?
Ay, hindi pa naman pati nabunga <laughs> yan. Pinutol ko. Tingnan mo, wala nang natama. Oh.
Mm-mm.
Yung wire.
Mm, wala na.
<laughs>
Thank you po.
Ayan. Thank you, Ma'am Gina.
Parang nagulat ako, wala na nakalagay doon.
<laughs>
Luminaw na na. Dati nakatali dito.
Oo. Ayun, Mami, tutubo pa yan.
Oo.
Tapos ilalabas natin yan kapag ka may bakod na. At ito ay dapat ay hawan.
Oo.
Playground yung dalawang ano. Magtatayo sila ng tent or kung ano-ano pa. Ayan. Okay, let's go.
Ayan mga kabeshi, at andyan na po yung Lalamove.
Galing pa po ako ng gate.
Ah, hindi usually natawag yung guard.
Ay, ah, ay ako yung
Tinatawagan po kanina, hindi daw po makontak.
Okay, okay.
nagcha-charge, Dad.
Ah, kukunin ko pa yung isa.
Kanino yan, Daddy?
Dalawa.
Ito po yung papuntang San Mateo.
Yan yung taytay.
Hindi naman nabubura, Mami, no?
Hindi naman.
Ay, tay, tay.
At ayan naman yung pangalawa. Nagkakalituhan lahat kami ni Daddy nagulat.
<laughs>
Ayan naman yung bound to San Mateo. So ayan, Daddy.
Ititip na lang ni Kuya.
Ah, sige. So, shout out po kay Ma'am June and Elisa Pangan. Yan, ang uh, umorder sa atin, Daddy. Sila ay pauwi this Friday next week. At yung isa naman, shout out po kay Ma'am Christina. Thank you so much po sa inyo pong pag-order.
Sabi ko, buti sa akin pinalastik para kahit umulan.
Oo nga. Ah, Daddy at si Bobby, tinatawag na ako.
Ayan po. Bound to Rizal.
Ayan mga kabeshi, back to grinding si Daddy. At nakalis na yung ating Lalamove. Salamat po sa inyong pong pag-order, Ma'am June and Elisa Pangan. At kay Ma'am uh, Christina. Again po, thank you so much po talaga sa inyo. At salamat po sa inyong pag-support sa ating pong kabeshis. Sukang sasa at lambanog. At yung ginagawa po nat ni Daddy ay eto po yung sa suka. Nilalagyan niya po, nagawa na niya yung box. Tapos eto yung nilagay niya din. Itong par, ito ay, anong tawag dito?
Oo, kasi malaki to.
Par separator.
Separator. <laughs>
<laughs> Par, sasabihin ko yung partition.
Partition na.
<laughs> Tapos ay, eto na yung ating shredded paper. May green saka red representing our suka.
Oh. Our Chris ah, our Christmas.
Our Christmas season.
Oh, mami. Oh.
Yes, very delicate.
<laughs>
Thank you so much. Pwede nyo po itong mabili sa ating Shopee account. Uh, for only, sabihin ko na yung presyo, for only two hundred pesos po ay meron ng naka, ano na po ito, isang set na.
Yes, oo. two hundred ay nakaganyan na.
So magandang panregalo sa ating loved ones dahil usable ang ating box, pwedeng i-recycle, tapos masarap ang, oh yes, pre-order.
Pero pre-order, mami, sa Shopee. Gawa ng ano, i-order pa natin yung box.
Pre-order po tayo ng seven days.
Oh. Gawa ng ayaw kong mag-stock ng maraming box.
Oo, at yan ay special, Christmas special. Kaya, or you can message us po sa aming Facebook page, TaraShoot T V. Pwede na po kaming, uh, yan, pwede nyo po kaming i-direct message, mag-advance order, gawa ng, uh, may mga pa-order po tayo kina Sis Leia at sa iba pa nating uh, subscribers.
Yeah.
So, ta salamat po. Tapos yun, nilag- lalagyan lang ni Daddy mamaya nitong, itong ano ba to? Ano tawag mo dito?
String.
String.
<laughs> Tali.
Brown string at sticker pa. Thank you, Daddy, sa effort. Siya po talaga yung nag-isip niyan ng mga, ng packaging. Lahat po para po mas mapaganda ang aming Kabeshi Suka.
Yeah. Para hindi na kayo mag-aano. Pagka ipapangregalo nyo, hindi na kayo mag mag-iisip or mamimili, ibibigay nyo na lang, no?
Mm-mm. Yun yung ating ano, goal.
Goal, uh,
Ay ibibigay nyo na lang po.
imagine mo, two hundred pesos, special na yung pangregalo mo, no?
Yes, oo.
Ganito na, oh.
Ito
Kahit ako, Daddy, mapapabili ako sa'yo.
yes, Pagka ito, mami, dinisplay mo sa Landers, baka ito yung mga five hundred na.
four nine nine ang aking ano.
Oo, oh, four nine nine na po ito.
Oo. <laughs>
<laughs> Pero, two hundred lang sa amin. Nakaganito na, oh.
Oo.
What?
Oo.
two hundred lang po. Ganitong ganito na inyong marireceive.
Oo. Yes.
Yan, may tinry akong in-order na mas maliit na box para saktong-sakto siya.
Oo. Sakto siya.
So, titingnan ko. Nagtry lang ako ng lima.
Oo.
Ngayon, kung masyadong masikip at hindi kasya, gawa ng hindi ko pa nakikita yung actual, balik ako dito.
Oo.
Ganito na talaga.
So, ito pong ginagawa namin ay kay Ma'am Gina.
Ito kay Ma'am Gina.
Siya ay pre- nag-pre-order na si Ma'am Gina noon pa lang September.
Yes.
Kaya, uh, tapos ay ipapadala namin sa kanya baka mga next week pa. At may inaantay pa ako ibang orders niya.
At oo.
Once again, salamat po Ma'am Gina sa palagi pong pagsuporta sa amin.
May kasama po itong dilis ay na-delay gawa ng bagyo.
Gawa ng bagyo. Ang ating pong boneless dilis, boneless danggit, at uh, boneless sapsap ay na-delay dahil sa bagyong Kristine. Pero bagamat na-delay ay makakarating pa din uh, mga next week po.
Baka Monday na, no?
Monday or Tuesday. At uh, as soon as ma-receive natin, Daddy, mag-overtime tayo para maipadala agad natin sa kanila lahat.
Lahat, oo.
At para hindi po, uh, para hindi kami madelay sa inyo.
Yes.
Delay na nga, eh, delay, delay pa. Eh, ayaw namin mangyari yun. Kaya as soon as possible na ma-receive po namin ay ipapak po namin agad ni Daddy.
Cute nga naman, mami. Ako.
Mm, napaka-cute.
Pag yan ay dinisplay mo sa Landers, ah.
Oo, S N R, Landers, nakikita ko ay mga ano na doon.
Oo.
Uh, mahilig sila sa mag-pricing ay one nine nine, two nine nine, three nine nine, ah, ganon.
Four. Yes. four nine nine, oo.
Ito sa tingin ko ay mga four nine nine.
Yan, salamat po.
Tis the season to be jolly. La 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 la.
La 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 la.
<laughs>
La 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 la.
La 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 la.
Ngayong Kapaskuhan, pakiligin natin ang ating mga mahal sa buhay. Dahil special ka, deserve mo ang Kabeshi Sukang Sasa.
<laughs> La la
La la la la la la la la la la la la la la la.
la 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 la. <laughs> Okay, back to work na po.
Oo. Back to work na. Yun na may tapos na, itatali ko na lang.
Oo.
Okay.
Natatawa ko every time na may ginagawa ka dito. Most especially pag nagpapaking ka. Si Thomas ay inis na inis sa'yo. <laughs> Nagkakaroon kayo ng love-hate relationship <laughs> na mag-ama. Inis na inis po si Thomas doon sa tunog nung scotch tape, ng packaging tape.
Packaging, uh, dapat.
<laughs> Tapos si Daddy, dahan-dahan na nga. Inis na inis pa rin si Thomas. <laughs> Nakakatawa si Thomas, mga kabeshi.
Salamat po sa napaka-productive na araw na ito.
Yes po. Amen.
Dalangin ko po ang iyong pag-iingat po sa amin at sa mga gagawin pa po namin. At safe po kami makauwi sa aming bahay. In Jesus' name, amen and amen.
Amen. So, let's go.
Go!
At ito po, tayo magdadala ng suka doon sa Today's, Mami. Dahil may subscribers tayong gustong bumili, ay wala na daw yata.
Ah, ah,
Nagpunta doon. So, maghahatid po ulit tayo. Ayan guys, nandito kami ngayon sa Tagaytay. At meron po tayong buting subscribers na gustong bumili ng aming suka dito sa Today's. Ay, yun pa naman yung lagi kong sinasabi na description. Nasa gitna siya ng McDo. At saka si Celias ay may pinapunta daw siya na kamag-anak ay wala na daw at bibili. Pasensya na po at naubusan po pala, hindi namin na-monitor. Yan, pero yun. On, kaagad po ay kami magdadala para kapag napadaan uli kayo ay available na po ang ating suka. At yung pong ating, dito po ang suka sa Today's. Yung pong ating lambanog ay dito po sa kabila, sa Tres Umalis. Yan, dito po merong lambanog. Yan, dadalhin ko lang sa loob guys at naroon, nandun na si na Janet. Ito po, yan. Ito yung loob ng Today's. Wow.
ah.
At yan. I-display na lang ang ating suka. Andres! Tuntua naman si Andres. <laughs>
Seven na lang.
Ayun po, meron pa pala guys. Ayun, oh, may pito pa.
Ayun na lang. Seven na lang.
Ay baka po hindi lang nakita ng inyong kamag-anak na dumaan dito. So ang amin pong ilalagay ay plastic na.
one hundred pesos ang isa. Di one eight.
Ito po, plastic.
twenty-five minus seven, three eight.
Yan. Salamat po.
Di one cup.
Andres, kuha ka kung anong gusto mo. Sagot ng daddy. Go! Go! <laughs> Oh, anong gusto mo? Tell me. Tell me, anong gusto mo? Ha, which one?
Sarap pabenta.
Alin gusto mo?
Eh,
At nandito si Andres. Gusto mo pumunta sa Lolo Mar? Parang wala dito. Wala sila. Wala yung sasakyan ng Lolo Mar. Kaya parang wala nga. Si Andres po ay kakagising. Kakagising. <laughs> Mahaba ang tulog mo? Mahaba?
<laughs> Anong gusto mo? McDo? Gusto mo ng McDo? Lilibre ka ng daddy. Gusto mo ng McDo? Dami. Tell daddy. Gusto mo ng McDo? Ha? Gusto mo ng McDo? Gusto mo ng McDo? Oo. Eat? Gusto mo kumain ng McDo? Ha? Oo, gusto mo? Dami. Oh, lamig. Aba, lamig na pala ng ano dito. Ang lamig na ng hangin. Wait for mommy. So, yun, meron po ulit tayong twenty piraso na sukang sasa na ibinagsak natin dito guys sa Today's Specialties and Pasalubong. Ito po yung, ito pong daan na to ay Santa Rosa, Tagaytay Road. Yes? O, anong gusto ni Andres? Biscuit. Biscuit. Ito na po guys. Ayan, salamat. At may mga suka din dito. May mga suka din. Ayan po si Andres. Oh. Ayan. So ito po ay in between ng McDo at saka ng Cecilia's Today's. Yan. Ay dito po kayo. Pag mapapadaan kayo Santa Rosa, Tagaytay Road. Okay, let's go na.
Pabili ako nitong Rodillas Cheesecake.
Para kay Andres.
Sa akin.
Ah, sa'yo pala.
<laughs> Ay, sarado pala yung mga isa.
Ah, ah. Ayan po si Andres. Nakuha ng Pediasure.
Sa kabila.
Sige.
One, two, three.
one, two, three.
Palitan yung ano.
one, two, three. Saka tubig. Wilkins.
Ah.
Palta ni Mami Janet. Ito na lang daw. Ito ay ano rin ni Doc, no?
Ah.
one, two, three.
Oo, one, two, three.
Tatry mo rin.
Oo. Ito ay help support, help support kids growth.
Yan, baka dyan siya tumaba. Yan. Ito po. Ako'y mauna ng pumila at mahaba. Si Mami Janet ay may kinukuha pa.
God is our refuge and strength, an ever-present help in trouble. Therefore we will not fear, though the earth give way and the mountains fall into the heart of the sea. Psalms forty-six one to N I V.